So guys, uh, magandang araw sa inyo lahat. Ito guys, nakita itong area na ito guys. Oh. Ito ang tinatawag dito sa lugar namin, na katabing barangay namin na Molita River. Ito, ang Molita River, nakita yung malabo yung tubig. Yan, papunta sa baba yan guys. Oh. Molita River. Nag-connect ito dito sa uh, barangay ng sakop ng poblasyon namin. Connect ito papunta doon sa kabilang municipality sa Kadingilan, Bukidnon. So yan, kita yung kabilang side guys, medyo magubat pa. Pero dyan si babaw, medyo ano na talaga, may mga naka, may nag ano na nag-occupy na ng mga, mga magsasaka natin dyan sa unahan. Yan, sa mga bulubundukin. Ito guys, oh. Molita River, napakaganda yung ano natin, yung, yung area na ito. So ito kasi nga dito sa probinsya namin medyo natagulan na.